Hi mga madamdamin! Welcome back to my YouTube channel. It's been a while. Yes po, almost two to three months po akong hindi nakakapag-vlog dahil po sobrang busy. And for today's video, madamdamin, gagawa po tayo ng hair color plus treatment po sa ating client. And as you can see, yung buhok po niya is marami pong split ends at natural color black na po siya. So virgin hair po ito. Ayaw niya ng pitpit na pitpit, so hindi po natin siya i-reband. Iti-treatment lamang po natin siya gamit ang mga products na ito. So panoorin lamang po ang video ito. So meron po tayong new packaging color po from Alpha eight. Ayan po yung colors po niya. Yung product po is colors, and then yung pong gagawin po natin sa kanya is mag-ash blonde po tayo. So which is nine point zero ang gagamitin nating pangkulay sa kanya, yung shade po niya, and then nine percent po yung oxidizer na gagamitin po natin sa kanya. So one is to one lamang po yung pagtitimpla sa gamot. And as you can see, ayan po yung kanyang peroxide. Natural po yung pangalan, natural or natural po yung pangalan ng product na ito. So magka-partner po ang mga yan. So ayan po si client natin, and pigogo-gogo tane po kanyan hanggang maging niya pong scramble ingke katamong panguli. So start na po natin. So ang pagkukulay po is, syempre mauuna po tayo sa likuran, section into four para sa mga beginners po dyan. Kung virgin po yung buhok ninyo or meron na po siyang previous hair color, so ang gawin nyo, nyo po mga madamdamin is half inch away from the scalp, at kung hanggang saan po yung color, dun lamang po muna i-stop yung pangkulay. And ang nagkulay po dyan, walang iba kundi ang aking pamangkin na napakaganda na si Rica May. At talagang sa oras na ito ay yung Team Reginians ay talagang kumakayod na kanya-kanyang toka na po. Pero we are a team po dito. So, abe-abe, saup-saup by Ed Pamintuan Adapin. So after po natin nilagay yung color sa buhok niya, stay po natin to ng fifteen minutes. After fifteen minutes na in-stay po natin sa infrared, kung wala naman, will do po. Ay, may baknal ko pa. So after fifteen minutes po, i-massage na po natin, mga madamdamin. So after massage na po natin yung buhok niya, ilagay na po natin hanggang sa anit, hanggang sa scalp, para nang sa ganon, pantay-pantay po yung kulay ng buhok ni client. Ang pinakasikreto po sa pagkukulay is syempre yung massage duration.
So, kailangan minamassage po natin at dapat talagang malagyan po lahat ng kulay ang buhok po ng client. At the same time, step by step po yung pagkukulay. It depends po sa status ng buhok. Kung virgin hair po, mas ma- mas mabilis lang po ang kulayan yon. Pero kapag marami na pong kulay, as in patchy-patchy na, medyo magsa-scientist po tayo doon. So after natin kinulayan, pinashampoo na po natin ng clarifying shampoo at diretso na po tayo sa pagtitreatment. Ang ginamit po nating treatment dito is yung cysteine straightening at binabad lamang po natin ito at least one hour po dahil medyo wavy po yung buhok niya para malesen po yung pagka-wavy ng client. After one hour, pinabanlaw na po natin, banlawan lang po, wala na pong kasamang hot oil, hot oil or conditioner. And then, ilagay na po natin yung pang-treatment po natin, four in one treatment na meron na po siyang kasamang Hair Reborn, Collagen, Botox, and Brazilian po. So, blow dry lamang po natin siya ng at least sixty percent and ilagay na po natin ito at wag po natin isagad sa anit. Ganon din po si cysteine straightening. Si cysteine straightening po mga madamdamin, meron po siyang eighty percent na nakaka-straight. Ito po yung pang-alternative po namin kung ayaw po ng reband ni client. So pwedeng-pwede po ito. At depende po yan sa status ng buhok mga madamdamin. No? Kung kabuhok nyo lang po yung client po namin na ginagawa ngayon, pwedeng-pwede po siya dito. So binabad lamang po natin yung four in one treatment at least fifteen minutes and then super blow dry. And mapapansin nyo na po, dito pa lamang po talagang tumuwid na po yung part na nag-wavy niya at nagsilabasan po yung mga split ends ng ating client. So mamaya gugupitin ko po yan para hindi na umakyat at mandamay pa sa buhok ni client. So as you can see, na-achieve na po natin yung gusto po niyang ma-achieve na color, which is yung ash blonde, dahil gusto po niya maging tisay-tisayan looks. So after po natin binlow dry, paplantsa tayo po. Yes, using You Lady Hair Iron, pinagdalawa na po ng Team Reginians ang pagpaplantsa, at ang pagpaplantsa po dito is parang nagre-reband po tayo para nang sa ganun ma-achieve po natin yung straightening na eighty percent. So pa-volumizing po ang pagpaplantsa at mamaya-maya po is gugupitan ko po siya ng long soft layered. So ayan na po si Madam Damin, siya na lang po ang natira dahil naubos na po namin yung mga Madam Daminians kanina. And as you can see mga madam, after po natin pinlansya yung buhok ni Madam Damin, ayan na po. So bagsak na po siya at kumikinang-kinang na po. Pero makikita naman po natin yung mga split ends, may magwala. So kailangan talang pututan din. So ginupitan ko na po siya ng soft layered, long layered po. Para po nang sa ganon, talagang makuha ko po lahat ng mga split ends niya.
And ito po ay hindi po niya kasi pinatreatment in just one year. Imagine mga madamdamin, dapat kapag nagpapa-reband po kayo o kana-, kaya naman po nagpapakulay kayo, kailangan po talaga pinapatreatment yan, inaalagaan po talaga ang buhok. Para pong mga bata yan na estudyante, pinapaaralan, pinapaligo, ganun din po ang buhok po natin. Kapag pinariban po natin o kaya yung pinabalayage po natin, bugbog po sa bleach yan, kailangan po inaalagaan po natin ng mga treatments para nang sa ganon, eh, pumanyang po kakang split ends. Ale! So, ayan po yung final look po ng buhok ng ating client. And talagang satisfied po si client. Talagang laking tuwa po niya nung naalis na po yung mga split ends niya. Wala na po siyang between na walang ningning. As you can see, ayan po yung before niya. Ayan, black na black at maraming split ends. Paano po natin na-achieve yung ash blonde na yan, no? Sa tulong din po yan ng cysteine straightening dahil nakaka-lighten po ng color si cysteine straightening. At the same time, meron din po siyang ano, ah, nakaka-wash out kung nagpa-black po kayo at nagpa-dark brown, pwedeng-pwede pong pang-wash out yon. At treatment po yon, super safe po sa buhok po natin at saka sa health dahil zero formaldehyde po siya, hindi po siya mahapdi sa mata at hindi po siya mausok. At the same time, talagang super safety sa mga kapwa hairdresser ko sa ating mga kalusugan, lalo na syempre sa pinoprotektahan po natin sa mga client po natin. And sa mga gustong mag-avail or mag-order sa mga products na ginagamit po namin, pwede po kayong mag-check out sa Shopee po namin. Ayan po yung Shopee namin, legit one and only lang po yan. At sa mga gustong magpagawa dito sa salon sa Angeles City, Pampanga, follow and P M lamang po kayo sa F B page po namin, Regine Bernardo Beauty Salon. And thank you so much po, Madam Damin, sa pagdayo dito at sa pagtitiwala with my team Reginians. Hanggang sa susunod ulit sa aking vlog. Thank you so much!